Ah, uh, kung ano na natin yan. Kunin ko lang.
Ma, ako na.
Basta muna dyan, ah. Natin. Eh. Kunin ko lang. Andiyan na si Kuya. Ay, ito yun.
Ako pa sa'yo na lang.
Pepipirma ko.
Kayo dyan.
Okay. Hmm. Okay.
Thank you, sir.
Thank you. Okay, salamat. Tapos natin may nagdala sa atin. <laughs> Salamat. Ito yung item na in-order natin. Ah, ito yung in-order natin.
Anong laban niya?
Buksan natin. So, unbox natin to mamaya maya.
Ah, yan.
Hmm? Ayan, galing ng Quezon, Quezon City. Hmm, Quezon City. Malapit lang pala. Artberry. Ayan. So, galing to kay Boss Ryan. Facebook niya. So, mamaya unbox natin yung mga kaibigan. Galing yung item natin. Yeah. So, what's up mga kabarya? And once again, this is Mister Bunny and I'm your host. At usapang pera na naman tayo at kwentuhan barya. And welcome to our YouTube channel mga kabarya. At so, hindi muna, hindi muna tayo related yung ating video sa coins and paper bills. Uh, meron tayo kasing in-order na item mula kay Boss Ryan. Yes, taga ano lang, taga, taga Quezon City siya. Uh, at kumuha, kumuha tayo ng item sa kanya na uh, ano yung nineties na ano na mga laruan. So magto-throwback <laughs> tayo ng mga item mula sa pagkabata natin. So stay tuned, at kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko is mag-subscribe ka na kaibigan, mga boss, madam, yan. Yan po. At i-unbox natin tong in-order ko kay Boss Ryan. Yan. So unboxing tayo ngayon mga kabarya. Uh, mga toys to, mga toys from nineties. Kaya kung nala, kung mahilig ka sa mga laruan nung bata ka pa lang at nakapaglaro ka ng mga laruang palengke, yan. Hindi kasi naman talaga madalas is na, nakapag-mall yung mga batang nineties eh. More on palengke talaga yan. So, stay tuned. Unbox natin tong laruan. Yeah.
Woohoo! Ay, na yan dyan. Mali. <laughs> So, unboxing tayo mga kaibigan, mga boss, madam. At syempre, hindi coins at paper bills ang ating ano ngayon is all, uh, all toys. Yan. Ano to? Good condition tong mga item na to eh. So, salamat sa ano, uh, uh, mabilisang deal galing kay Boss Ryan. Yan. Sa Facebook kasi ang pangalan niya is Bo- Ryan. Pero sa ano dito is Art nakalagay. Art Berry. Yan. Ayun siguro yung totoo niyang pangalan. Yan. Ryan kasi yung nandun sa ano niya eh, sa Facebook page ata niya yun. Doon lang tayo umano eh. Yan. So buksan natin to. Yan. Eto na yun. Eto na yun. Mm. Ganda ng pagkakarap. Oh. Oh. Mga kabarya. Mga boss, madam. So, saan ba natin bubuksan? Dito na natin bubuksan sa ano, sa ibabaw. Ang ganda itong mga laruan na to eh. Kasi pang throwback ba? Yung mga nilalaro natin ng mga bata pa tayo. Kung nineties ka, pero kung two thousand ka, manahimik ka dyan. <laughs> Kasi ang mga, mga ano lang talaga na ito, makaka-appreciate is yung mga batang nineties lang talaga. Or late eighties. Pero hindi alam ko mga nineties ito, mga ganitong mga laruan eh. Pero tingnan natin. Kasi ito, mga nalaruan ko talaga to eh. Binibili ko to sa tindahan to eh. Kasi, ah, ewan ko lang sa part nyo ha. Pero kasi sa part ko nung bata pa lang ako is, ah, parang mall na yung palengke. Kasi ang dami doon, lalo na kapag napupunta doon sa mga laruan ng, bilihan ng mga laruan, ay sus! O yan. Napakaganda po ng pakiramdam nun. Kaya lagi akong sumasama sa palengke. Yan. So dito nakabalot yung nakalagay yung ating mga items. Yan, katulad nyo, no? Yan. So pa-unbox natin. Yan. Yee! Yan. So unboxing tayo mga kabarya. Yan. Kitang-kita nyo, seal na seal. Buksan natin naka, para maan natin. Yan. May mga mingming tayo rito sa gilid-gilid natin. May mga mingming. Yan. Oops. Yan. Ano pa pa mayroong problema rito? Ay, ito, meron pa pala. Meron pa pala mga kabarya. Ba't kasi naka-times yan? Malapit masyado. Malapit masyado. Ah, nakaano lang pala. Sige. Tingnan natin. Masyado kasi malapit yung ating ano eh. Yan. Ito pa. Ayan, nabuksan din sa wakas. Yan, so ito yung mga na natin. Uh, order natin kay Boss Ryan. Ayan yung laman. So, isa-isay natin. Meron tayo rito uh, break game. Ah, break. Break game. Working daw to eh. Pero try natin. Up.
On, i-on natin siya. Ayan yung on, oh. Yan, i-on natin. Working daw eh. Yun, working nga siya. Oh. Lagyan natin sounds. Hmm. Naririnig niyo yan? Yan. So, working siya. Working siya mga kabarya. Yan, mga boss, madam. So, patayin na natin. Yan, working yung nakuha natin. Yan. So, ito yung mga laruang palengke na sinasabi ko sa inyo. Yan. Naka, ano siya, naka, nakaset yan eh. Nakaset yan dun sa post niya. Yan. So, pakita natin yung mga nakaset na ito. Tabi muna natin yan. Tabi ka muna dyan, kaibigan. Yan. Dami to eh. Parang ano, thirteen set. thirteen set yan. O, di ba? Kung kayo ay batang nineties at nakapaglaro kayo ng ganyan, yan. Katulad niyan, o. Yan. Ninja ay Teenage Mutant Ninja Turtles yan. Turtles. Yan, T N T. Yan, yan natin. Tayo natin. Uh, kalaban nila. Ewan ko kung ano to. Pero Ninja Turtles. Yan, Ninja Turtles. Yan, Turtles. Turtles. Kaso hindi tumatayo yung isa. Hindi tumatayo eh. Yan, hindi tumatayo yung isa. Ito lang tayo. Yan natin. Hmm, yan. So, naitayo natin yung isa. Ayan yung isang set. Mga ano to, mga laruang palengke to mga kabarya. Mga collectibles naman din. Mga kaunti lang naman din mga nag-ano ito, nagko-kolekta. Pero naengganyo lang talaga ang kunin eh. Kasi goods talaga siya. Hmm. Yan, katulad na ito. Oh. Ito Marvels. Yeah, Marvels to mga, mga kabarya. Si The Flash, si Aquaman, si ano ba to? Aquaman ata yan. Yan. Ayan yung mga nakuha natin. Marvels. Mm. Tapos eto. Si Batman. Oh, si Batman. <laughs> Yan. Tingnan natin tayong iba. Marami to eh. Yan. Marami to mga kabarya. Yan.
Yan, Laruang Palengke. Pero karamihan nito, ano eh, uh, sa ano na, sa tindahan na binibili. Akin kasi nung bata pa ako, sa tindahan na ako bumibili nito mga kabarya. Yan, katulad nito, Dragon Ball. Yan. Ayun, oh. Ayun yun. Ayan, oh. Oh, si Gohan. Si Piccolo. Tapos, eto si Dodoria. Eto ata si Dodoria eh. Nakalimutan ko sino dito si Dodoria. Eto, alam ko dito si Dodoria. Eh, ewan ko, basta. Kalaban nila to. Yan, tapos, eto, si Krillin. Ah, ganda niya, no. Bagong-bago mga kabarya. Yan, sila, sila, sila. Ganitong mga laruan namin nung mga bata pa kami, mga kabarya. Yan natin, tusudlan natin. Yan. Para nakikita nyo rin. Yan. Tapos, eto yung sumunod na set natin. Tingnan natin. Ay, sino, organize na organize. Ganda ng pagkakaset ni boss. Saka kung ano, tuwang-tuwa kami niya kapag bumibili na kami sa tindahan yan. Pero ito, pinanta, ano to, pantouching to eh. Pero malimit ka na lang makakita ng ganyan. Ay, lolobat, nalolobat pa cellphone ko. Walang joke. Yan. Hindi ko alam na ngayon kasi darating to eh. Kala ko bukas pa. Yan. So, eto pa. Dragon Ball, si Yamcha. Ah, si Goku. Oh, pamilya na pamilya tayo dyan. Yamcha, syempre. Si, ano, Mappa. Tapos, Vegeta. <laughs> Tingnan mo, kalain mo yan. Kasi tayo ng ano. Yan. Marami yan, oh, marami yan, boss. Marami yan. Parang ano, thirteen set? <laughs> thirteen set yan, mga ano. Yan, ano ko na lang sa ibang ano. Pero ngayon, eto. Tapos, eto yung sunod natin. Sunod natin. Kung dati, i, ay kung ngayon is, ma, ano, kilala kilala niyo yung Lego. Ito naman yung Lego namin nung mga bata pa kami. Yan, Lego namin. Ito yung Lego nung bata pa kami. Yan. Yan ito yung mga Lego namin. Eh. Pero ang kapalit nito, kung wala ka na ito dati, kung alam niyo yung sipit, yan. Kasi, ano eh, ah, dati hindi ako nakabili na ito. Oh. Pero nakabili ako na, nakabili ako na ito, ano, nung wala pa akong ganito, ang ginagamit ko yung, ano, yung sipit. Yan. one hundred pieces to eh. Yan. one hundred pieces.
Tingnan natin. Ay, hindi ko tuloy maiano, mailapag. one hundred pieces to eh. Marami-rami rin. Pero yan nga. one hundred pieces to. Yan, one hundred yan mga kabarya. Ayan yung Lego namin nung bata pa kami. Yan. So, ang ganda niyan. Mamaya, buuin ko na lang mamaya. Ayan yung Lego namin. Yan. Marami pa, marami pa. Oh. Yung iba, mamaya, ano ko na lang, i-video ko na mamaya kasi malolobat na ako eh. So, mamaya, pakita ko na lang lahat. Iayos ko na lang mamaya. So, salamat sa panonood mga kabarya. Stay tuned lang. Woohoo! So, ito na nga yun mga kabarya. Ah, mga boss, madam, ayan na po. Ayan po yung, ano, yung Lego nung nineties. <laughs> Tapos, ito yung mga, ano, yung mga laruan na yan. Ayan, katulad niyan, no, Dragon Balls, may Marvels dito. Ayan, Dragon Balls din to. Dragon Balls din yan. Ito, Ninja Turtles yan. Ninja Turtles, may Dragon Ball din doon. Ayan, Dragon Balls din yan. Ayan yung karamihan. Tapos, ito, Brave Game. Ayan, parang ano to eh. Kasing liit na ito yung Tamagotchi. Uh, pero, di ba, as you can see naman kanina is working siya. Ayan. So, yan yung... So, wala dito doon mga kabarya yung ano, yung paper doll. Yung paper doll sana goods din yan eh. Alam ko tatlo yun eh. Pero tanong na lang natin ulit kay Boss Ryan. Baka nakalimutan lang niya ipadala. Yan. Ganda niyan mga kabarya. Bagong-bago pa yan. Kala mo parang nineties pa rin galing. Eh ano na ngayon? twenty twenty-four na ngayon mga kabarya. Diba? Bagong-bago yan oh. Hmm. Ayan yung mga laruang palengke. Oh, may naglalaro pa doon mga mingming. Ah, sa, so, salamat sa panonood mga kabarya. Ayan. Ayan yung mga item na nakuha natin. Yung laruang palengke na yan. Meron pa tayong mga susunod na mga items. Kaya antabay lang mga kabarya. Salamat sa panonood. Woohoo! <laughs> So, next naman ito mga, ano, mga, mga kabarya is ito yung hindi natin nakita kanina. Nandi, nakahiwalay pala doon to sa box. So, ito yung freebies natin galing doon sa item. Ayan, meron tayong text ng Marvel. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo na uh, paper doll. Tawag nila dito, paper doll. Ayan. May ano to eh, may kasama tong candy to na bilog-bilog dati. Ah, plastic yan. Yan. Ah, pambabae yan.
Ah. Ayan ang mga ano, paper doll dati. Sa ano, karton siya mga kaba-, mga kabarya. Ayan. Galing pa rin yan doon kay Boss Ryan. Ayan. Ayan yung ano. Oh, di ba? Karton lang yan. Ito yung mga paper doll. Kala ko kasi hindi nakasama. Pag paghugot ko, hindi sumama. Nakasama pala to sa padala. So, ayan. Kompleto yung pinadala ni Boss. Kala ko talaga kulang eh. Pero ayan. Ah, pagka-chat ko sa kanya, tapos nung itatapon ko na yung papel, yung ano, yung wrap na ito, nakapako to. Ayan, nakapako yan. Kaya, yun. So, next tayo rito. Ito yung previous natin doon sa, ano, sa padala ni Boss Ryan. Ayan, tignan natin ha. Ayan, oh, holographic. Holographic yung ano. Hmm. Ayan, tapos ito. Yan pa. Holographic lahat yan. Mga ano pala oh. Oh, holographic. Ay, ayos. Oh, The Avengers. Ah, uh, ito parang hindi holographic. Oh. Para ito holographic tong mga puti. Oh, di ba? Captain America holographic, tapos dito wala. Ay, nakatalikod. Ah, nakatalikod nga. Walang joke. Nakatalikod pala yun. Nakatalikod pala yan. Ayan. Oo. Maganda yung nasa harapan. Holographic pala lahat. Oo. Ayan, so ito yung previous natin dun sa item natin. Galing kay Boss Ryan. Ayan. So, salamat sa panonood mga kabarya. Ayan. Kompleto yung padala, ha? Ayan. Kamali tayo kanina kasi hindi pala sumama sa pag, ano, pag haltak ko. Ayun. So, ayan ang previous natin dito sa item. Ah, salamat sa panonood. Mm. <laughs> Bye-bye. <laughs> Yan, so yan nga po mga kabarya. At ayan po yung mga items na nakuha po natin na old toys. Lahat po yan is palengke. Palengke toys. At yan po yung mga binibili dati ng mga bata ng bata nung nineties. Yan. Kung isa ka doon sa mga nakakuha niyan at bumili talaga nung araw na yun, nako, malamang tuwan-tuwa ka dahil nakakita ka na naman uli ng mga ganong laruan nung binibili mo nung bata ka pa. Yan. Ayun, oh, tingnan mo. So, oh, paper doll. Yung mga ba, yung mga babae dyan na yan, kadalasan yan, yan yung binibili niyan. Out of stock lagi ito sa tindahan dati, malapit doon sa bahay namin.
Ano kasi kami, nakatira kami dati sa gitna ng ano ng bukid. Tatakbo ka ng malayo-layo kapag gabi ka na um, pinabili. Tatakbuhin mo yung bibilisan mo lang. Kasi nakakatakot dun sa namin pag ano, gabi, madilim. Yan. So, salamat sa panonood mga kabarya. At kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, eh mag-subscribe ka na. So, ganun na lang po ulit tayo. Salamat sa panonood mga kabarya. <laughs> Bye-bye! Yee-hee!